Kapanapanabik ang mga next coming episode ng Prinsesa ng City Jail dahil sa nadatnan ni Charlene ang anak na umiinom ng alak. Kaya nagalit itong si Charlene dahil minor de edad pa lamang itong si Levi at itinanong kung sino ang konsentidor. Lumapit si Divina na nagtatalo si Charlene at Levi at inamin na siya ang nagpainom sa bata. Ikinagalit ito ni Charlene at sinabihan si Divina na tigilan ang pag-istorbo sa kanyang anak. Pero palaban rin si Divina na kung mabuting ina si Charlene ay hindi niya gagawing hayain si Levi. Sa narinig ay nagalit lalo si Charlene at sinampal ng malakas itong si Divina at huwag husgahan ang kanyang pagiging ina. Hindi rin patalo itong si Divina at sinabunutan itong si Charlene. Namagitan naman itong si Levi sa dalawa. Samantala, sa laki ng pera na iniwan ni Johnny Williams, ang asawa ni Divina, ay gagamitin niya ito para babawiin niya si Levi na ipinagpalit sa anak ni Charlene at pati itong si Raymond ay babawiin niya ngayon na ayon sa kanya ay inagaw ni Charlene itong si Raymond sa kanya. At ayon sa plano ni Divina ay unti-unting nagaganap na nag-imbita siya ng dinner kasama sila Levi at Raymond para masulo ang kanyang anak at pati itong si Raymond. Samantala napadaan sila Divina sa shop ni Charlene at nakita na doon nagtatrabaho ang dating staff niya sa sports club, si Princess. At napag-alaman, pagkatapos sinisante nila itong si Princess, ay kinuha naman ito ni Charlene. Isang maitim na plano ang bumuo sa isip ni Divina na sasabihin niya ito kay Levi para lalong magalit si Levi sa ina at lalong lalayo ang loob ni Levi sa kay Charlene. Nang sa gayon ay lalong mapalapit si Divina sa kay Levi pati na rin sa kay Raymond. Abangan na lang natin ang susunod na mga episode dito sa Prinsesa ng City Jail.